Ko na play eh, Kylo. Oh. Dito, dito, dito ka. Kukuha, kukuha pa ako. Sige. Hindi ko na play. Oh. Maglalaro kami ni Kylo. Oh. Ah, ano yan? Tama. Tay, naabot mo na naman. Masakit yung, masakit yung mga kuko mo. Ah. Ayan. Yung mga kuko. Mahuhulog. Aray. <laughs> Oh, sige. Oh, di, dito, nandito. Andito. Aro. <laughs> Ah. Oh, tungtong ulit, tungtong. Tungtong ka, dali, tungtong. Tungtong. Ay, nako. Oh. Sika na naman. Kuno naman. Sige. Sige. Yan. Good. Uh, like that. Stay. Stay like that. Stay. Up. Uh. Okay. <laughs> Ah, dito ka. Dito, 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 dito. Dito, dito. Dito, dito. Dito. Roll over, roll over. Ah, galing. Roll over ka. Ah. Apir muna, apir. Apir, apir. Apir. <laughs> Naloko mo ako eh. Naloko mo ako. Naloko mo ako eh. Oh. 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 <laughs> Ah, saan? Hinahanap mo eh. Ano? Naamoy niya. Oh, asaan? <laughs> Ayoko na, Kylo. Naloko mo ako. No. Mm. Andaan ka.
<laughs> Ayan. Ah. Talaga, tinungtungan pa ako. Tinungtungan pa ako. Good morning. Ay, hindi, hindi ka. Hindi, ayan, ayan. Good morning, mga lods. Kumusta? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. <laughs> Eto po ako. My, sabi mo, name is Kylo. <laughs> Ayan. Okay. Naglalaro kami ni Kylo. Na? Wala kaming magawa. Mamaya pa yung aro. Nangati. Ayan. <laughs> Alright. Okay, mga lods. Uh, kumusta po kayong lahat? At uh, magandang umaga po sa lahat. Uh, shout out din po sa lahat sa mga ating mga orig, orig na ano dyan, uh, viewers, mga silent viewers, kumusta po kayong lahat? Nawa, nawa po ang lahat ay nasa mabuting kalagayan. Okay, maraming maraming pong salamat sa inyong pagtangkilik sa aking pong munting uh, YouTube channel, Joshmar Mix Vlog. Alright, mabuhay po kayo lahat at uh, ulit po, maraming maraming pong salamat. Bye-bye!